Kapayapaan po ang sumainyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Tayo na pong mag-aral at magbulay ng mga salita ng Diyos sa programang Ang Kabanalbanalan. Kami po ay taos sa pusong nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang mga kaloob sa ating pagkakataon upang magbulay sa kanyang mga banal na kalooban. Gayon din ay nagpapasalamat kami sa inyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay ng programang ito, sa inyo pong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay sa mga aral ng Panginoong Diyos na kapwa natin sinasampalatayanan na nagdudulot ito sa atin ng kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Ayuno, at sa pagkakataong ito ay makakasama po natin ang kapatid na Gabriel upang ipaglingkod sa atin ang mga salita ng Diyos. Kapayapaan po, kapatid na Gabriel.
Kapayapaan. Kapayapaan po at sa ating mga mahal na mga taga-subaybay, muli po, narito ang inyong mga lingkod, ang kapatid na Gabriel at kapatid na Ayuno para po sa paglilingkod na ito.
Tayo po ay magpasimula na sa mahalagang pagtalakay ng mga salita ng Diyos na mayroon pong pamagat na ang kapalarang kakamtin ng tumanggap at sumampalataya sa aral ng Diyos. Dito po sa pagkakataong ito, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay tatalakayin po sa atin ang kahalagahan ng mga aral ng Diyos. Kasi po, marahil ay kayo rin ang lubos na nakababatid na hindi po maraming bilang ng mga tao ang nagpapahalaga at nagbibigay pansin sa mga salita ng Diyos, kundi sa mga bagay ng sanglibutang ito. Subalit sa pamamagitan po ng mga aral ng mga banal na kasulatan at sa pagtuturo ng programang ito ay tatalakayin po sa inyo na ipakita kung gaano kahalaga ang mga aral ng Diyos sa atin ng mga taong nabubuhay ngayon. At gayon din naman ay atin pong maunawa yung mabuting kapalarang idudulot sa atin ng mga salita ng Diyos kung ito'y ating tanggapin at sampalatayanan. Kaya pasimulan po natin, kapatid na Gabriel, sa pambungad na katanungan na maaari po bang maunawaan ang mga aral ng Diyos sa ganang ating sariling pag-aaral?
Opo. Sa ating sariling pagkaunawa, sa ating sariling pag-intindi.
Opo.
Ika nga. Yan ay klarong mauunawaan o maintindihan natin sa pagbasa mismo sa kasulatan.
Dito po sa Aklat ng Mga Gawa ng Mga Apostol, Kapitulo 8, ang bersikulo po ay 30 hanggang 31. At tumakbo si Piliping patungo sa kanya at napakinggan niyang binabasa si Isaias na propeta at sinabi, "Nauunawa mo baga ang binabasa mo?" At sinabi niya, "Paanong magagawa ko, maliban ng may pumatnubay sa aking sino man?" At pinakiusapan niya si Felipe na pumanhik at maupong kasama niya.
Klaro po sa nabasa nating talata, sila po'y nagpapatotoo, itong mga personalidad na nabasa po natin. Ito ay isang pagpapaunawa sa atin na kung saan ang kalooban ng Diyos na nasusulat sa Biblia ay hindi natin mararating ang sapat na pagkaunawa maliban na kung mayroong pagsusugo ang Diyos. O, so ang tuwirang sagot ho doon ay hindi. Sapagkat ang mga aral ng Diyos ay ipinapangaral at ibinibigay ang kahulugan ng kanyang mga ibinabangong mga kasangkapan. Gaya po ng sa larangan ng sining, ng panulat o di kaya ng pagbasa. Sa sining ng pagsusulat o art of writing, meron tinatawag tayong writer's block. Ika nga, pagka ang tao ho eh, kahit na nung bihasa siya sa paggawa ng nobela, ng istorya na ibig niyang likhain upang makinabang ang kanyang mga taga-subaybay o taga-basa, ay may mga sandali na nawawala siya sa konsentrasyon, nawawala siya ng ika nga eh, block nga ang kanyang isip. Hindi niya, bagamat hawak niya na ang pluma, ang panulat, bagamat sa panahon natin, modernong panahon, nakalapat na ang kanyang mga kamay sa keyboard ng computer, eh, hindi pa rin niya magawa yung gusto niyang gawin. Ang tawag nga po doon ay writer's block. Meron naman sigurong tinatawag na reader's block. Na ibig sabihin, kahit na anong gawin niyang pagbasa sa ganang kanyang sarili, ng ibig niyang maunawa na nasusulat, hindi niya pa rin marating yung pagkaunawa. Mga minamahal po naming mga tagapakinig. Kaya sa kanila, in both instances, doon sa writer's tsaka reader's block, meron pong kinakailangang ika nga inspirasyon, kapatid na Ayuno.
Opo.
Gaya ng kung ikaw ay gagawa ng nobela nga, meron kang kinakailangang inspirasyon. Ang tawag nga ho dyan sa sining ng musika ay muse o paraluman sa ating wika. Na ibig sabihin, hindi ho nangangahulugang isang magandang babae, kundi merong magmimit siya. Merong isang tao na magiging daan upang ma-stimulate yung isip mo. O, upang dumating sa iyo ang pagkaunawa nung binabasa mo. Same is true sa kasulatan, kapatid na Ayuno, na kung saan sila ay nagpatotoo na ang bagay ng nasusulat, bagamat sa isang pagtingin, kung naisali na ng maayos ang aklat ni Propeta Isaias, eh nagsasabi po yung isa, kahit na self-explanatory ito, sa ganang sarili, hindi niya maiintindihan o maunawa malibang may ipadalang tagapagturo sa kanya. Gaya ng request nga kay Felipe, umupo ka sanang kasama ko para siya'y maturuan.
Opo.
So sa tanong natin kanina, maaari bang maunawaan ang mga aral ng Diyos sa ganang ating sarili?
Mhm.
Tatapatin po namin kayo, eh hindi po. May pangangailangan ng pagpapadala o pagsusugo ang Diyos.
Opo, ayan, maliwanag po sa atin mga minamahal namin mga taga-subaybay, hindi po ito para sa ating pagkaunawa. Ang Panginoon ay magpapadala ng magpapahayag ng kanyang mga kalooban upang ang mga salita niya ay maunawaan po natin. Ngayon po, meron po bang mga halimbawa sa banal na kasulatan, kapatid na Gabriel, na sila po mismo ay nagsikap na pag-aralan ng mga nasusulat, kautusan ng Panginoon, o kanyang mga aral niya, na nagkamali?
Eh, sa Biblia mismo, mababasa natin yan. At sagana sa patotoo ang Biblia tungkol sa mga bagay na yan.
Opo.
At yan ang mababasa natin sa kasunod ng mga talata ayon sa Ebanghelyo ni Mateo 22 at 29.
Ganito po ang nakasulat, ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nangagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan ni ng kapangyarihan man ng Diyos.
Ayan, klaro ho sa narinig nating talata, mismo sa labi ng ating Panginoong Hesus, meron talagang magkakamali. Tulad nitong kanyang binanggit, kausap ng Panginoon itong mga Saduseo, at yung pang ibang mga sektang tinutukoy nila sa ilalim ng Hudaismo, itong mga Pariseo, Essenes, o yung pong dating tinatawag natin sa biglang tingin ng Essence, Essenes o Essenes, at mga Saduseo. Ito yung mga sekta na iba-iba ho sila. O, sa ilalim ng Hudaismo, merong iba't ibang mga sekta.
Opo.
Pero ang bottom line po sa kanila ay sila po ay nagdeboto ng panahon at ng oras para unawain ang kasulatan. Talagang yung Essenes nga eh, sila po eh nasa monasteryo.
Opo.
Ibig sabihin, talagang nagkukulong, dinidiboto nila ang kanilang panahon sa loob ng kanilang mga monasteryo upang basahin, ulit-ulitin ang kasulatan upang maunawaan. Pero anong sabi ni Kristo? Namamali kayo.
Opo.
Diretso. Kahit ang mga Pariseo, sila yung mga tradisyonal na namamayagpag ng panahon ni Kristo, bagamat sila ay naniniwala sa Torah, sila ay naniniwala sa kabuuan ng mga utos ng Diyos na ipinadala sa atin sa panahon ni Moises. Naniniwala din sila sa tradisyon na isinalin mula sa labi ni Moises at marami pang iba, mga mahal naming mga tagapakinig. At the end of the day, sinabi ni Kristo, namamali pa rin kayo. Di ba? So sa tanong natin kanina, kapatid na Yuno, eh meron ho bang instansya na talagang magkakamali ang tao kung sa ganang kanyang sarili lang ay papangahasan niya na unawain ang salita ng Diyos?
Opo.
Hindi naman sa ating sinasabi, huwag niyong basahin ang Biblia on your own. Hindi namin kayo papangunahan yun. Nasa sa inyo po yan. May mga pagkakataon, ating nga pong ipinapayo, dumalangin tayo sa Diyos, dumating sa atin ng pagkaunawa. Pero ang kahustuhan po nito, mga kaibigan at mga mahal naming mga taga-subaybay, ay hindi nga po maaring doon talaga tayo manghawakan. Kahit na ikaw ay dalubhasa ang nag-aral tungkol dito, sabi ni Kristo, mamamali pa rin ang tao.
Kaya po, bagamat pinayagan po ng Panginoong Diyos na ang kanyang mga aral na nasusulat sa mga banal na kasulatan ay mabasa ng maraming mga tao, ay hindi naman po ito Nangangahulugan na talagang malulubos ng tao ang kanyang pag-uunawa sa mga banal na kasulatan.
Mm-hmm.
Kaya salamat po sa Panginoong Diyos na ipinapahayag sa atin ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng mga kasangkapang pinagkalooban niya ng buong karapatan para ito po ay ipaunawa.
Opo.
Magkagayon pa man sa kasunod pong katanungan, kapatid na Gabriel, papaano po ba nagagawang maunawaan ngayon ng mga tao at sampalatayanan ang mga aral ng Diyos ayon po sa mga banal na kasulatan?
Opo. Please proceed. So sa premisa nyo kanina, kapatid na yun, no? O yung pala, hindi dapat manghawakan na aral ka.
Opo.
Kasi yung mga Pariseo nga, Saduceo, at Essenes, ay sila mga nagpakadalubhasa talaga.
Opo. Oo.
Pero iulitin po natin, namamali pa rin.
Opo.
So, paano darating sa tao ang pagkaunawa ngayon? Basahin po natin sa Aklat ng Mga Gawa.
Dito po sa Gawa Kapitulo 16, versikulo 14, ang nakasulat, at isang babaeng nagngangalang Lydia na mangalakal ng kayong kulay ube na tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin na binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinalita ni Pablo.
Opo. Ayan. Binuksan ng Panginoon ang puso upang maunawaan ang mga itinuturo ng mga mangangaral ng salita o aral ng Diyos, tulad nitong si Lydia. If you'll notice, dun sa talata mismo, anong sabi? Babaeng nagngangalang Lydia, mangangalakal, tagabayan ng Tiatira, masipag, ha, masipag sa kabanalan, nakinig sa amin.
Opo.
Tapos yung kasunod, binuksan ng Panginoon. Hindi ho kasi parang makina ang tao na bubuksan lang ng Diyos, maintindihan niya na.
Opo.
Kasi meron din hong parte talaga sa tao, kapatid na ayun, no? May bahagi ang tao upang maunawaan niya. Oo, sinabi ng Panginoon, bubuksan ko talaga. Pero kinakailangan merong willingness, meron siyang conscious effort, meron siyang pagnanasa, ha? Meron siyang desire, may pagnanasa siyang maintindihan ito.
Opo.
Kaya yung sa binasa ni kapatid na ayun, no, nandun makikita natin yung karakter ni Lydia.
Opo.
Masipag sa kabanalan, nakinig sa amin. Di ba? Merong willingness siya, itong babaeng ito, para maintindihan, masampalatayanan niya ang kalooban ng Diyos. And it happened because God willed it in her. Nangyari ito sapagkat sa pagnanasa nakita ng Diyos ang kagustuhan niyang maintindihan. Sige, Binuksan ko ang kanyang puso at naunawaan nga niya at nauwi sa kanyang pagsampalataya.
Kaya po napakahalaga, mga minamahal naming mga taga-subaybay, ng pakikinig ng mga aral ng Panginoong Diyos sapagkat sa pamamagitan po nito, ang Panginoon din ang siyang nagbubukas ng ating mga kalooban para maunawaan natin ang napapakinggan natin ay kanyang mga salita.
Opo. Mm-hmm.
Kaya kung meron man tayong mga napapakinggan sa iba't ibang mga sekta ng pananampalataya ng mga aral ng Diyos, ibahin po natin kapag ang napapakinggan po natin ay nanggagaling sa mga isinusugo ng Panginoon.
Opo.
Kasi ang malaking kaibahan po nito, yung Espiritu ng Panginoon, mararanasan po natin, Kapatid Gabriel.
Opo. Mm-hmm. Yun nga, yung inspiration.
Opo.
Mararamdaman natin yung kanyang presensya. See, it really happens to people who believed. Oh, pagka nanampalataya ka, nakita ng Diyos ang pagnanasa mo. Eh, ba't ipagkakait sa iyong pagkaunawa?
Opo.
Eh, ginusto mo, inibig mo, itinabi mo kung ano man ang iyong hesitation, ang iyong disbelief. Dahil sa pagnanasa mo nga maintindihan, binigay sa iyo ng Diyos ang ibig mong sampalatayanan.
Tungkol po naman sa bagay na ito, kapatid na Gabriel, dahil nga tinanggap na po ng tao, siya ay naniniwala sa mga aral ng Diyos na ito ay talagang buhat sa Panginoon.
Opo. Mm-hmm.
Eh ano po naman kaya ang nagpapatotoo na talagang tinanggap at sinampalatayanan ng tao ang aral ng Diyos na kanya pong napakinggan?
Mm-hmm. Opo. Maganda hong katanungan yan. At yan ay ipaglilingkod natin sa pagbasa po sa pahayag ni Apostol Pablo sa kanyang unang liham sa mga kapatid sa Tesalonica 2:13.
At dahil naman dito, kami ay nangagpapasalamat na walang patid sa Diyos, na nang inyong tanggapin sa amin ang salita na ipinangaral, sa makatid bagay ang salita ng Diyos, ay inyong tinanggap na hindi gaya ng salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan na salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na nagsisisampalataya.
Mm-hmm. Ayan, yun yung magdidistinguish sa kanya. The moment that he or she, sa sandali na siya po ay nakinig, nanampalataya, madidistinguish niya, bagamat narinig niya yung tinig ng taong nagsasalita, bagamat nababasa niya ang naging panulat nung may akdang kasangkapan, nababasa niya sa Biblia, mararamdaman niya sa kanyang kalooban na hindi ito gawa ng tao, hindi ito gawa ng tao, ng sino man tao, kundi ito ay gawa, ginuhit, ang may akda talaga nito ay ang Panginoong Diyos.
Opo. Opo. Mm-hmm.
So yun na ang kanyang makikita, talagang magiging klaro sa kanya, beyond the ink, beyond the papers what that was used, no, to create O, para magawa ang Biblia, makikita niya, tatanggapin niya sa kanyang kalooban. Kapatid na Ayuno at mga mahal naming mga taga-subaybay, na ito nga ay aral ng Diyos.
Opo.
Bagamat ang gagamiting salita, bokabularyo, ginamit na pangungusap, hanay ng komunikasyon, ay resulta ng kabihasnan ng tao. Gayunman, tatanggapin niya ito, sasampalatayanan niya na ito ay gawa ng Diyos.
Kaya po napakahalaga para po sa ating mga taga-subaybay na tanggapin ang mga aral ng Diyos at lubos natin itong sampalatayanan. At ito rin naman ang pananampalataya ng Kabanal-banalang Iglesia na maipahayag sa lahat ng mga tao ang mga aral na ipinagkatiwala ng Panginoon. At ito ay ginagamit ngayon ng ginagamit ngayon ng inyong mga lingkod bilang kasangkapang tagapagsalita. Ngayon ay nadidinig po natin sa pamamagitan ng programang ito. Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong pagsubaybay at palagi ang pakikinig ng mga salita ng Diyos at nawa ay maging makapangyarihan ito na tumulong sa atin, tumulong sa inyo upang ihatid tayo sa lubos na pagkaunawa sa mga kalooban ng Panginoon. Sa kasunod pong katanungan, kapatid na Gabriel, ano po ang kapalarang kakamtin po ng sino mang taong tatanggap at sasampalataya sa mga aral ng Diyos?
Ayan, pinakadiwa ng ating pag-aaral. Ano ang fate? Ano ang the fate that awaits them kung sila'y tumanggap, sumampalataya sa aral ng Diyos? Dinggin natin, mga kaibigan, sa unang Korinto 15, 1 hanggang 2.
Opo. Ganito po ang sinasabi. Ngayon, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinanatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Sabi ni Pablo, tiyak ang kaligtasan. Natitiyak tayo sa kaligtasan sa oras, sa sandaling tumanggap at sumampalataya tayo sa mga aral ng Diyos. Ang pag-iingat nito at pananatili sa aral na sinampalatayanan, ito ang magbibigay daan, magiging susi sa katiyakan ng ating salvation. Siyempre, yung salvation, our faith, yung ating pananampalataya leads to our salvation. Si tiniyak yan ni Apostol Pablo, isang garantiya para sa atin na nakikinig sa pagdinig, mauwi ito sa salvation, redemption, sa pagkaligtas, of course, ng ating mga kaluluwa.
Kaya po kung ating pong lilimiin, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ito yung solusyon na matagal na po nating hinahanap para sa kaligtasan, dahil sa katotohanan, sa ating pong kalooban ay meron tayong hinahanap na kaligtasan para sa ating pong buhay, lalo na po sa ating pong mga kaluluwa. At ang pinakasagot po niyan, wala pong iba kundi ang pagsampalataya sa aral ng ating Panginoong Diyos.
Opo.
Ngayon po, kapatid na Gabriel, sa pangkatanungan, ano po ang katiyakan na tayo po ay may bahagi sa kaligtasan?
Opo. At ito'y mababasa natin sa kasunod ng mga talata. Sabi ni Pablo sa mga kapatid sa Efeso 1:13 hanggang 14.
Ganito po ang siyang nasusulat. Nasa kanya'y kayo rin naman, pagkarinig ng aral ng katotohanan ng ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Nasa kanya rin naman mula nang kayo'y magsisampalataya, ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako, na siyang patotoo sa ating mana hanggang sa ikatutubos ng sariling pag-aari ng Diyos sa ikapupuri ng kanyang kaluwalhatian.
Napaka-importante po ng talatang ito. Mga kaibigan, ang sabi ni Apostol Pablo, sa pagsampalataya natin, sa pagtanggap natin sa kanyang mga aral, ang kasunod po nito ay ang pagseselyo o pagtatatak sa atin, seal, sealing by the Spirit of God. Ano ibig sabihin nito? Ang pagseselyo po ay pagsasara. Ibig sabihin, pag sinara, tinapos na, ginagarantiya sa atin na tayo po ay, when we say sealing, sealed, inaangkin tayo ng Diyos. Ika nga, inari tayo ng Diyos. We are now God's property. We belong to His family. Kasama na tayo sa kanyang pamilya. And that the moment that we belong to His family, syempre, nandun yung garantiya na tayo iniligtas. Yung tanong ni kapatid na Ayuno kanina eh, anong katiyakan?
Opo.
Anong garantiya na sa pagsampalataya natin ay maliligtas tayo? God Himself made a promise. Seselyuhan niya tayo. Tatatakan niya tayo ng kanyang pangalan. At ang pagtatatak na yon ay pag-aari niya sa atin. Ang tawag po ng pagtatatak na yon ay kabanal-banalan.
Kaya po kung ating pong iisipin, pag-aaralang mabuti, mga minamahal nating mga taga-subaybay, ang hinahanap nating kaligtasan, lalo na po sa kinatatakutan nating parusa ng Panginoong Diyos na impyerno, ay ang kanyang mga aral, ang pinakasagot. Kaya po kung meron man po mga bagay na mahalaga sa buhay na ito, ay wala pong iba kundi ang mga salita ng Diyos. Bagamat siyempre kailangan natin yung mga bagay sa buhay na ito para mabuhay, pero hindi natin maaaring balewalain ang mga aral ng Diyos sapagkat ang bisa at kapangyarihan po nito ay pakikinabangan ng ating katawan, lalo na ng ating pong mga kaluluwa.
Opo.
Sa kasunod pong katanungan, kapatid na Gabriel, papaano po ba natin makakamit ang mabuting kapalaran sa pamamagitan ng pagtanggap at pagsampalataya sa mga aral ng Diyos?
Let's proceed sa kasunod ng mga talata, Gawa 26 hanggang 17 hanggang 18.
Ang sabi, na ililigtas kita sa bayan at sa mga hintil na sa kanila'y sinusugo kita upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin.
And you'll notice kanina yung sinasabi natin, may pagsusugo, may pinapadala, merong kasangkapan. Ito ay isang pagbibigay pansin muli na talagang may pagsusugo, pinadala. May pagpapadala ang Panginoon. Kahit nung panahon ni Moises, si Moises pinadala. Oh, may mga ibinabangon talagang mga kasangkapan ng mga instrumento ng Diyos, daluyan ng kanyang mga aral at turo. Gaya ng panahon ngayon, meron pa ring pagsusugo. At malalaman natin ng pagsusugo na yan, sampalatayanan natin sa patuloy na pakikipag-aralan natin sa Diyos. At kasakabahagi na rin po yung patuloy na pag-anyaya namin sa inyo sa pagsusuri sa programang ito, Ang Kabanalbanalan, kung ito ba ay siyang kasangkapan ng Diyos na ipinadala sa ating mga panahon. Please, mga kapatid, mga kaibigan, we implore you, sumama kayo at patuloy na makinig. Kasi yun ang nakasulat, meron talagang ipinadalang mga kasangkapan.
Kaya dahil po dyan ay ano po ang mahalagang bilin sa ating pong lahat ng mga taga-subaybay ng programang ito, na sila masugid na nakikinig at sumasampalataya sa aral ng Diyos.
Sabi ni Pablo, sa pahayag ni Pablo, sa Ebreong kapatid, 2 at 1.
Kaya nga, dapat nating panghawakang mabuti ang mga katotohanang narinig natin upang hindi tayo maligaw.
Well, panghawakang mabuti. Paano ba panghahawak na mabuti? Of course, you grasp, you hold on to it. Pag narinig natin, pangatawanan natin. Oh, sa the moment na narinig natin, ito na pala. Kung maghahaming pa rin tayo, nandun pa rin sa atin ang kalayaan. Kung tayo magsusuri, magsasaliksik pa rin, nasa sa atin po yun. Pero sa sandali na narinig natin ang tunay na aral ng Diyos at narinig natin ang tinig niya sa pamamagitan ng kanyang mga kasangkapan, there's no one else to go, nowhere else to go, no one else to listen to. Doon lang tayo dapat sumampalataya, tanggapin natin ang kanyang pangungusap, ang kanyang pasugo, ang kanyang salita sa pamamagitan ng labi ng kasangkapan. Panghawakan, pangatawanan, ito ang panindigan nating mga magkakapatid. And with that note, mga mahal naming mga taga-subaybay, ay isasarap po natin pansamantala itong ating pag-aaral. Nawa, itong ating naging munting pagtalakay ay naging makabuluhan para sa atin, makapaghatid ng biyaya sa atin, makatulong, makabangon tayo sa mga panahong ito. Nagkaroon tayo ng pag-asa, ng inspirasyon, makatagal sa mga panahong ito at lalong higit matagpuan natin ang landas patungo sa ating kaligtasan. Papanalangin po natin itong ating pagsasara sa pamamagitan po ng tinig ng ating minamahal na kapatid na Ayuno.
Tayo pong manalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyo sa kabutihan at kagandahang loob na iyong ipinadarama sa amin at sa lahat ng mga sumusubaybay sa programang ito.
Amen.
Kami po ay humihiling sa iyo, Panginoon naming Diyos, na sana ay pagpala niyo po ang mga aral na itinuro ng programang ito sa puso ng maraming mga taong nananabik at naliligayahan sa pakikinig. Pagkalooban mo sila, Panginoon naming Diyos, ng lubos na pagkaunawa sa mga salitang kanilang napakikinggan upang ito ay magkaroon ng kapangyarihan sa kanilang buhay at kanilang maunawa na ito ang iyong pagtawag upang sila'y maging bahagi din sa mga lingkod mo na nagpupuri at sumasamba sa iyong pangalan.
Amen.
Panginoon naming Diyos, pagpalain niyo po ang programang ito, patuloy niyo pong patatagin ang pundasyon nito alang-alang sa mga aral na ipinaririnig sa marami pang mga tao. At kung maaari, Panginoon naming Diyos, ito ay dumating pa sa iba't ibang mga dako sa makatuwid bagay ang pagpapahayag ng iyong mga salita para na rin sa kaligtasan ng maraming mga kaluluwa at gayon din naman sa pagpapalawak ng iyong kaharian na iyong itinatag dito po sa ibabaw ng sanglibutan.
Amen.
Pagpalain niyo po kami, Panginoon naming Diyos, na iyong mga kasangkapan at naway patuloy na maging makapangyarihan ng mga tinig o salita na madidinig ng mga sumusubaybay sa programang ito. Dinadalangin namin, Panginoon, ang lahat ng bagay ay inyong ipagpala. Dalangin namin ito sa inyong pangalang Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas.
Amen.
Amen.